Adtong una nga panahon, an isda nagmalipayon, nagtuod hira hin sesyon.
Magandang morning, Oras, Eastern Samar. Nandito na naman tayo sa boat terminal ng Oras. Ayan, shout out nga pala doon sa mga umaasa lang kay Mr. Scatter ng bonus. Shout out sa inyo lahat. Advance Merry Christmas. Merry Christmas. Likewise doon sa mga follower natin na hindi nag-i-skip. Alam nyo na yan kung ano yung hindi ni-skip, ha. Oh. Ayan, napakarami po ng tao ngayon dito. Dito sa boat terminal. Sari-sari yung makikita natin dito. Ayan yung mga bibili ng tabako, mayroon dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Napakarami ng tao dahil medyo umulan din, maraming sumilong. Ayan, may mga nakatambay dito. Shout out sa kanila. Shout out sa mga nakakilala. At dito naman sa unahan, puntahan natin. Ano bang mayroon? Uy, ang daming mga parang pinamili. Oh. Handa ata yan para sa Pasko. Oh, paninda pala yan. Oh, paninda papunta sa Panalugon. Ayan, mayroong, oh, nakatalukbong pa dahil ano, umambon, umulan, oh. At dito, ayan, mayroon nang nag-iipon ng mga plastic bottle. Oh, ito naman yung waffle ni Pagay. Ayun, ang sarap nun. Oh, mayroon na siyang assistant, oh. <laughs> Ayan, naramdam na po natin yung Pasko. Medyo maulan ng konti. At saka, oy, mayroon palang mga paninda dito ng ano, kung gusto mong magkantahan kayo sa Pasko, ayan. Mayroong nagtitinda dito ng Bluetooth speaker. Ayan, pogi, oh. Busy-busy na talaga ngayon dito sa bayan ng Oras. Ayan. Ang daming mga tao, daming mga namimili, ang dami nilang pera. Sana all. <laughs> Ako, umaasa na lang ako ng bonus kay Mr. Scatter. Oh, doon na lang tayo babawi. Ayan, dito naman sa unahan, nandito yung bibingka. Ayan yung, oy, tatlo na lang yung natira sa ano, sa halaba na, dako pa. O, 5 iton ka pulgada, kontento ka. Oo. Adi naman an iraid. Oy. Adi naman an ano ini?
Minoron nga marasa. Adi naman an iraid na naman, yadi diri marasa. <laughs> May ano rin dito, may halo-halo, may ice candy. Ayan yung ice candy, ang sarap naman ng ice candy, oh. Oh, halo-halo. Oh. <laughs> Parang maraming ano, maraming beer dito na ano, ano ba yan? Oh, yung siguro yung mga pupunta ng Panalugon. Ay, mayroon po din dumaraan dito. Dito tayo sa unahan. Oo. At ayun po yung ginawang pantalan. Yun yung kung gusto mong pag low tide, gusto mong tumulay dyan, ayun, diretso. Oy, ayun, nandito pala yung Chinese na kaibigan natin, si Francis Ko. Ayun. Oo. Ayan, parang may galing ng ano, galing Manila ata. Ayan. Sasakay na din ata ng bangka. Ganito po kadami yung tao dito sa pantalan ng Oras o Oras Boat Terminal pag umaga, grabe. Ayun si ate, naglalalasing ata, ah. Oo. Ayan. At maraming salamat sa mga nagsi-share ng mga video natin. At saka sa mga nagko-comment. At magandang morning mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar.